Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Tila ba si LeBron James na nagmukhang greatest shooter of all time sa tapatan nila ni Stephen Curry at ng Golden State Warriors? First half pa lang nga ay kotang-kota na si LeBron. Nagtala kaagad ito ng 23 points, 11 rebounds, and 5 assists including ang perfect 5 of 5 shooting sa 3-point line. Tumira din nga siya sa may logo mga kaibigan. Kaya naman kinukoronahan na nga ito ni Rui Hachimura kanina. Habang si Curry nga ay 1 of 6 lamang sa 3 points at nagsimula ito na 1 of 9 sa field sa game mga kaibigan. Kaya naman hindi na nga nakapagtataka kung bakit hindi nakalamang ng kahit isang puntos ang Warriors sa first half habang ang Lakers nga ay gumawa ng biggest lead na 26 points. Ganun pa man ang third quarter nga ay ibang usapan na ito. Pinakita ng Warriors na isa talaga silang third quarter team at gumagawa ng adjustments tuwing halftime. Ang 26 point lead ng Lakers ay naibaba nila sa 4 na puntos at team effort nga ang pinakita nila. Subalit hindi maganda ang tapos sila sa quarter na ito at malaking dahilan dyan ang 34 points, 15 rebounds and 6 assists ng ageless wonder LeBron James bago sumapit ang fourth quarter. Sa fourth quarter ay sinusubukan pa nga ng Warriors na bumawi at mainit din si Curry. Ngunit sa huli ay masyadong nabaon na nga ang Warriors sa kalamangan noong first half at kinapos na sila. Nakuha ng Lakers ang kanilang ikasampung panalo sa huling 12 laro kahit nakulang pa nga ang kanilang lineup sa score na 120-112. Si LeBron ay nagtala ng 42 points, 17 rebounds and 8 assists on 6 of 9 shooting sa 3-point line. 23 points din si Austin Reaves at 15 points naman si Gabe Vincent. Sa Warriors naman ay 37 points and 7 rebounds si Stephen Curry on 13 of 34 shooting sa field at 6 of 19 sa 3-point line. Nagtala naman ng pangatlong sunod na 30-point game si Michael Porter Jr. sa 112-90 win ng Denver Nuggets kontra sa Orlando Magic. 30 points and 7 rebounds nga siya on 11 of 16 shooting sa field. Habang si Nikola Jokic naman ay muling gumawa ng triple-double at 28 points, 10 rebounds and 12 assists. At 16 points, 8 rebounds, 4 assists and 3 steals din si Christian Braun. Matapos naman na gumawa ng 49 points last game, gumawa naman ng 41 points, 7 rebounds and 6 assists ngayon si Anthony Edwards sa 127-114 win ng Minnesota Timberwolves kontra sa Houston Rockets. 15 points, 11 rebounds din si Naz Reid at 13 points and 10 rebounds naman mula kay Rudy Gobert. Habang sa rematch naman ng last year's NBA Finals ay nakuha ng Dallas Mavericks ang 127-120 win kontra sa Boston Celtics. Nanguna dito si Klay Thompson na gumawa ng 25 points, kung saan ang 23 points nga dito ay nanggaling sa first half lamang. 22 points din si Spencer Dinwiddie, 20 points si Naji Marshall, 19 points si Kyrie Irving, 15 points si Dante Exum at 8 points, 15 rebounds and 5 assists naman si Daniel Gafford. Big win nga ito para sa Mavs dahil bukod nga sa kontra ito sa reigning champions at ginawa pa ang game sa home court nito, lalo na't hindi pa nga mga kaibigan naglaro si Anthony Davis at Dereck Lively sa game na ito at nakuha pa din nila ang dominant win.